Sira-sira na pala talaga yung gulong. Hindi na pwede.
Ah, hindi na pwede.
Di na pwede.
Ha?
Di na pwede. Oh.
Sira ang ano, interior.
Dalawa ang kailangan. Dalawa kailangan ng gulong.
Libre kaya ang interior, no? Pag bumili ng gulong, libre ito.
Oh, libre yun.
Oo, libre yun.
Libre yung interior.
Sabihan mo, magbili ka, sabihan mo.
Di, balik tayo doon. May tricycle.
Ano ba ito?
Ha?
Balik tayo.
Oh, balik tayo. Balik ulit kami, boss.
Oo.
Ay. Woo.